Bago ko nga ikwento sa inyo kung saan at paano kami nagkakilala ng asawa ko ay ako muna'y mamamahaw. Kararating ko lamang galing sa trabaho at nagmamadali akong kumain dahil ako ay may pupuntahan pang estudyante. Saluhan nga ninyo akong ubusin na ring ulo ng isda na sinigang na sinamahan ko ng pusit at are nung isang araw ko pang niluto. At habang ako nga ay nakain ay ikukwento ko sa inyo kung paano at kung saan kami nagkakilala ng aking asawa kagaya ng itinatanong ng marami. Nahihirapan akong sagutin kayo isa-isa kaya lalahatin ko na. Dumating ako sa Dubai ng June 8, 2002, kaya sa ilang araw simula ngayon ay mamarkahan ko ang aking 22 taon dine sa UAE. Umalis ako sa Pilipinas, ako ay 28 years old. Pagdating ko nga dine ay likit kaagad kainit dahil yun ay talagang nag-uumpisa pa lamang ang summer. Dalawa kami ng pinsan ko nagpunta dito at ang aking tinuluyan ay ang kanyang kapatid. Mahirap maghanap ng trabaho simula pa ng panahong iyon dahil lalo-lalo na kapag summer, kailangan mo talagang mag-walk-in sa mga kumpanya, magbigay ng iyong CV para ikaw ay mag-apply ng trabaho. At pag gayong kainit ay talaga namang pabagakbakan ng pawis bago ka naman makapunta sa mga opisina. Madalit salita, hindi agad ako nakahanap ng trabaho kundi ang nahanap ko ay part-time job para lang magkaroon ng sahod sa buwan na iyon at may pambayad sa bahay. Dahil dito, mga kaulam, ay walang libre. Dito pagdating mo pa lamang, umpisa na yon ang araw ng pagbilang para may babayaran kang bahay, kuryente at lahat-lahat na. Ang pinsan ko naman ay nakahanap agad ng permanenteng trabaho. Dahil nakahanap siya ng permanenteng trabaho, kailangang i-process ng PRO ng kanilang kumpanya ang kanyang visa from visit visa to employment visa. At ang PRO sa kanilang kumpanya ay ang aking asawa. Isang araw nga ay pumunta sa bahay namin ang aking asawa. Ang gulo. Pumunta siya sa bahay para magpapirma ng papeles sa aking pinsan dahil nga isasali na ang kanyang visa sa employment visa. Ay di ipinakilala ako ng aking mga pinsan dahil sinabing ako nga daw ay galing sa Pilipinas din at naghahanap din ng trabaho. Agad ako'y pinintasan ng aking asawa at sabi agad ay kaliit ga naman ang iyong pinsang are. Ay are pala 28 years old na iba ay anong liit, daig pang bata. Ako'y naiyamot agad at hindi pa naman kami magkakilala, agad ako'y pinintasan, agad ay may pagkamarites. Lumipas ang mga araw, siya ay parating nasa amin, siya ay naging kaibigan na nung isa kong pinsan na aking tinutuluyan at saka ng asawa ng aking pinsan, sila ay naging magkakaibigan na. Hanggang nakakawilihan na niya na sa amin parati nakain at ako naman ang nagluluto. Noon pala ang ay likit na talaga ari kadaldal, sobrang dami ng kwento, hindi maubos. Pero noon pala pa din laang ay nakikita ko na sa kanya na siya ay may angking kabaitan. Kahit pa siya ay marites, kahit pa siya sobrang ingay, sobrang daming kwento na para ding ako. Madalit salitay kami naging magkakaibigan. Kadalas ay ako'y kanya sinusundo sa trabaho, lalong-lalo na kapag kami ay may pupuntahan kami magpipinsan na siya ay kasama. Siyempre, doon na nag-uumpisa ang niloloko-loko nila kami na parating sinasabi ng aking mga pinsan tsaka ng kaibigan ng aking mga pinsan na, uy, binata yan, ikaw naman ay dalaga. At hindi ko talaga alam na nung panahong iyon siya pala naghahanap na talaga ng mapapangasawa dahil siya nung panahong iyon ay 29 Years old na at sa Arab ay hindi po pwede ang gayong edad ay wala pang asawa. Noon palang panahong iyon ay sobra na siyang pinipressure ng kanyang ina para mag-asawa na. Kami ay naging matalik na magkaibigan dahil siya ay madaldal, ako ay madaldal, nagkaswak parati ang aming huntahan. Kadalasan ako'y dinadalhan niya ng merienda sa aking trabaho dahil napakalapit lang din naman ang aking trabaho at siya ay may mga oras na libre din ako'y kanyang hinahatidan ng mga shawarma. Dahil ang aking asawa ay mahilig maglaro ng volleyball at talaga namang maiipagmalaki kong siya ay magaling sa volleyball, kami parati nagba-volleyball dito sa tabing dagat kasama ang aming mga kaibigan. Dahil ako nga hindi nasama sa kanya ng ako lamang o na kaya'y nag-iisa, kaya parating ang aming mga kasama ay ang aking mga kaibigan din. Pag sinusundo niya ako sa gabi sa trabaho dahil mga minsan may uwi ako ng alas 10 sa aking trabaho, hindi ako nasakay sa kanyang sasakyan ko pag ako'y nag-iisa. Kailangan lahat kami ng katrabaho ko ay sakay sa kanyang sasakyan. Dahil nagkataon din naman na kami magkakatrabaho ay magkakahanggan. Marami siyang inaalok sa akin na kung ano-ano, mga tulong, mga kung ano-ano, bibigyan ng ganito. Hindi ko tinatanggap nung una. Isang beses i-exit ako noon sa Iran, sa Kish, dahil kailangan ko magpalit ng visa. Eksaktong nasira ang aking cellphone at pinahiram niya ako ng kanyang lumang cellphone. Pagbalik ko nga galing sa exit ay isinasauli ko sa kanya ang cellphone pero hindi niya tinanggap. Ang ginawa ko, ang sahod ko ng buwang iyon ay ibinayad ko sa cellphone para laang talaga hindi niya isipin na nagte-take advantage ako sa kanya. Nung una ayaw niyang tanggapin ang pera pero sinabi ko sa kanya na kung hindi niya tatanggapin ay talaga namang ibabalik ko sa kanya ang cellphone na hindi ko gagamitin. At hindi ko alam, doon na pala siya nag-umpisang humanga sa akin. Chos! Oo mga kaulam, humanga siya sa akin dahil sa kauna-unahan daw pagkakataon may Pilipina na ayaw tumanggap ng bigay at kapag tinanggap ay binabayaran. Naisip ko tuloy siguro marami ng Pilipina ang nanghingi sa kanya ng pera at saka gamit. At tama nga pala ang aking hinala. Nung nag-umpisa na siyang magkwento sa akin ay talagang sinabi niya sa akin napakalaki din daw talaga ng perang nakuha sa kanya ng kanyang ex-Filipina girlfriend. At pagkatapos ay natuklasan laang niya na dalawa pala sila na boyfriend, isang Filipino boyfriend at saka siya. Nagpatuloy ang aming pagiging magkaibigan hanggang isang araw nakita niya ako na ako'y nagwo-walking dahil talaga naman mga kaulam na dumating ako sa Dubai talaga namang napakalusog ko noon. Medyo nahihirapan ako noon sa aking napakalusog na katawan kaya tuwing hapon ang ginagawa ko, naglalakad ako doon sa paikot-ikot ng mosque. At nakita talaga niya ako na habang nagwo-walking ako ay nakatsinelas at sabi niya mahihirapan daw ako dahil mapapaltos daw ang aking paa. Hindi ko alam na pag kami pala'y magkasama ay sinusukat na niya ang aking paa at binilhan talaga niya ako ng Adidas na sapatos. Ayaw na ayaw ko talagang tanggapin ang Adidas na sapatos na yun dahil alam kong may kamahalan ay magkano lamang ang aking sweldo, hindi ko yun kayang bayaran. Sinabi niya sa akin na total daw naman ay binayaran ko sa kanya ang cellphone kaya parang awa ko na daw tanggapin ko na daw ang sapatos at huwag ko daw babayaran dahil yun daw ay regalo niya sa akin. Kaya sabi ko sa kanya noon, sige tatanggapin ko pero hindi ka na ulit magre-regalo ng kahit na ano na may ganitong presyo dahil aayaw ko ng ganito. Dahil ang ayaw ko talaga sa lahat ay ang iisipin ng kahit na sino, mapalalaki man yan o mapababae na ako ay nagtitake advantage sa kahit na kaninong tao.
Madalit salita ay aking tinanggap at maniwala kayo sa hindi, kahit ang sapatos na yun ay sira na ngayon, hanggang ngayon iniingatan ko pa, hanggang ngayon naroon pa sa aking lalagyan ng sapatos nakatago. Dahil iyon ang kauna-unahang regalo niya sa akin na muntik ko pang tinanggihan. Nung nagregalo siya sa akin noon, hindi naman siya nanliligaw, basta kami mag-best friend lang noon. Marami siyang bagay na isineshare sa akin, ng mga sikreto sa kanyang buhay. Ako din naman, kaya ang aking buhay ay naging open book sa kanya talaga. At dumating nga ang araw na sinabi na talaga niya sa akin na gusto na talaga niya daw mag-asawa. Kakoy, sige, kung ikaw ay may girlfriend, edi tutulungan kita na ikaw ay makapag-asawa. Sabi niya, ang gusto daw talaga niya maging asawa ay ako. Siyempre, hindi din naman ako manhid na nararamdaman ko naman na sa araw-araw na pag magkakasama kami, iba talaga yung pagke-care talaga niya sa akin. Hindi ko masasabi talaga na sobrang mahal niya ako, pero parang may kakaiba din talaga. Hindi agad ako pumayag na maging kami noong mga panahong iyon dahil gusto ko pa siyang kilalanin ng mas malalim pa. Dahil ako ay galing sa napakatinding kabiguan, kaya gusto ko pag nagkaroon ako ng makakarelasyon ulit ay kailangan siguradong sigurado na ako at talaga namang hindi na uli ako iiyak pa. Ako nga pala ay noon ay magte 30 years old na noong mga panahong iyon dahil ako'y 20 years old, 28 years old na nagpunta dito. So lumipas na ang isang taon mahigit noong kami habang kami ay naging mag-best friend. Sa madalit salita, sinagot ko siya pagkatapos ng 2 taon niyang panunuyo sa akin. At kaagad-agad ay nagpasya siyang umuwi sa Pilipinas kasama ng aking pinsan. Una ay nang dahil sa negosyong kanilang itinayo. At pangalawa, sinabi niya sa akin na kukuhanin daw niya yung pagkakataon na yun para makipag-usap sa aking mga magulang at sa aking mga kapatid na kaming dalawa daw ay magpapakasal na. Sumama siya sa aking mga kapatid para kuhanin lahat ang mga dokumento o mga papeles na gagamitin namin sa pagpapakasal. Sa totoo lamang ay talagang aayaw ng inay ako mag-aasawa ng ibang lahi at aayaw ng inay lalong-lalo na na mag-aasawa ako ng Muslim. Pero dahil nga napapansin ng mga inay na ako'y nagkakaedad na, kaya ang sabi nila kahit ano, kahit sino, basta tao. Siyempre, ang ibig sabihin ng inay na basta tao, yung may pagkatao, yung maayos, yung hindi ako maaagrabyado sa aking buhay. At sa madaling panahon naman na nakaharap nila si Ibrahim sa Pilipinas at nakasama nila, nakita naman nila yung ugali ni Ibrahim. At pagbalik nga niya ng Dubai, dala-dala na niya ang lahat ng papeles na kailangan namin sa pagpapakasal. Pero sa hindi inaasahang pangyayari, pagbalik niya ng Dubai, bigla kami naghiwalay. Nagkaroon kami ng problema, na matinding problema na akala ko talaga noon, tuluyan na talaga kaming maghihiwalay dahil siya talaga ang nagdesisyon noon na makipaghiwalay sa akin at malalaman ninyo yan sa mga susunod na araw kung bakit.
So pagkatapos noon, naging broken-hearted na naman si Kaulam na akala ko'y hindi ko na mararanasan pa. Sobra akong nasaktan noon talaga dahil akala ko'y ito na, ito na, ito na, nakatao na. Nakailang buwang hiwalay din kami noon. 4 na buwang hiwalay kami noon nung na-realize niya na kailangan pala niya ako sa kanyang buhay. Charot! Sa susunod nating paghuhuntahan, mga kaulam, ay ikukwento ko sa inyo ng buong buo kung bakit kami naghiwalay at akala ko'y tuluyan na ako ang magiging soltera. Abay, isipin naman ninyo noon, ako ay 30 years old na, ay 31 years old na yata, hindi ko na matandaan. Hanggang sa susunod nating huntahan, mga kaulam, malalaman ninyo ang dahilan.